Welcome to the next chapter of the Salamangka. Please like and subscribe for more story with Sock.
Sina Sinag, Malaya, at Amihan ay patuloy na naglalakad kasama ang tikbalang na mas lalong nagpapakita ng interes sa kanila, lalo na kay Sinag. Tahimik ang paligid, at ang tanging tunog na nadidinig nila ay ang kaluskos ng mga dahon at mga maliliit na bato sa kanilang dinadaanan. Ang simoy ng hangin ay malamig at dumadampi sa kanilang mga balat, habang ang tirik na buwan ang nag-iisang nagbibigay liwanag sa madilim na kagubatan. Si Malaya, na nagpakita ng kanyang tapang, ang nanguna sa paglalakad. Sinundan siya ni Amihan, na tahimik na pumuesto sa likod at tila ba hinayaan na lamang ang kanyang ate na maging kisakripisyo sa tikbalang kung sakali. Habang sinusulyapan ni Amihan ang dalawa, napangiti siya ng lihim at bumulong sa sarili. Ginusto mo naman yan, ate. Samantala, si Sinag naman ay nagpapakitang gilas, inaakto pa ang mga kamay at tila nagpaplano kung paano niya gagamitin ang kanyang kapangyarihan nang hindi maapektuhan ang kalikasan. Ikaw, tikbalang, gusto mo bang subukan ang buong puwersa ng aking kapangyarihan? Tanong ni Sinag, halatang maihalong yabang sa kanyang tono. Ngumiti ang tikbalang at sinagot siya ng may buong galak, hindi mo na kailangan pang paliyabin ang aking puso, naglalagablab na ito sa iyong presensya. Napaatras si Sinag, nanlaki ang mga mata sa kanyang nadinig. Agad siyang lumapit kay Amihan at bumulong, kailangan nating gawan ang paraan sa tikbalang na ito matapos ang misyon. Tiningnan lamang siya ni Amihan at muling napangiti, nagyabang ka kasi kanina, kaya panindigan mo na lang yan, sagot niya, na bahagyang tumatawa. Biglang huminto si Malaya nang hindi napansin ng dalawa, kaya't sila ay nagkabangga at halos sabay na tumaob. Aray ko naman! Hindi kayo tumitingin sa dinaraanan niyo, reklamo ni Malaya, na ngayon ay napapailalim sa dalawa. Agad namang tumayo sina Sinag at Amihan, nagmamadaling humingi ng tawad. Tumayo rin si Malaya at humarap sa tikbalang, andito na ata tayo sa sinasabi mo. Lumapit ang tikbalang, itinuturo ang madilim na kuweba sa kanilang harapan. Tama ka. Nasa loob niyan ang mga hinahanap niyo. Saglit na natahimik ang tatlo. Sina Sinag, Malaya, at Amihan ay nagpalitan ng seryosong tingin, tila nag-aayos ng kanilang mga sarili at naghahanda sa kung anumang panganib ang naghihintay sa loob ng kuweba.
Nagplano ang magkakapatid at napagdesisyonang pataubin ang ilang kalaban upang makuha ang mga hooded clothes ng mga ito. Pag nakuha natin ang mga kasuotan nila, siguradong hindi tayo makikilala, sabi ni Malaya habang nakatingin sa dalawang nakabalot na kalaban na nakabantay sa harap ng kuweba. Napatingin si Sinag sa tikbalang at nagbigay ng pilyong ngiti. Alam mo, tikbalang, sobrang gwapo mo talaga, biro niya, kahit halatang nailang. Ikaw ang pinakamakisig dito, at tanging ikaw lang ang kaya naming asahan para sa pinakamahalagang trabahong ito. Sinamahan pa niya ng kindat habang kunwaring nagdadasal. Halatang nakuha na ni Sinag ang loob ng tikbalang, ngunit tila kailangan pa ng dagdag pang-akit. Lumapit si Amihan at sumali sa pagbola. Tama siya, tikbalang na may gininto ang puso. Ikaw ang tanging pag-asa ng baryong ito. Sigurado kaming ikaw lang ang makakagawa ng pinakamahirap na misyon. Binulungan pa niya si Sinag, sabay ngiti, si ate, bibigyan ka pa ng halik sa pisngi bilang pasasalamat pagkatapos. Natawa si Malaya sa pagdadrama ng dalawa. Ito na yata ang tunay na kapangyarihan ng magkapatid na ito. Mabuti na lang at maganda ang pakikitungo ko sa kanila, sabi niya sa sarili. Mabilis na nabuo ang plano at sinimulan nila ang kanilang operasyon. Si Malaya, Sinag, at Amihan ay dahan-dahang lumapit sa kalaban habang minamasdan ng tikbalang ang kanilang mga kilos. Nang magbigay ng senya si Malaya, biglang hinugot ng tikbalang ang isang malaking puno at inihagis ito sa di kalayuan, saka nagwala at humiyaw ng malakas. Nagkagulo ang mga kalaban at ang dalawang binabantayan nila ay biglang umalis upang maghanap ng tulong. Nang magkalayo ang kalaban, mabilis nilang hinatak ang dalawang gwardiya at sinapawan ang mga ito. Paglabas ng tatlo, suot na nila ang mga hooded clothes at pasimpleng sumali sa kaguluhan, kunwari nagpapakita ng pag-aalala habang nagsisigaw si Malaya, may tikbalang na nagwawala sa labas. Tinangka pa niyang pumasok. Nagsitakbuhan palabas ang mga kalaban at ang tatlo naman ay tuloy-tuloy na nakapasok sa kuweba. Habang nilalakbay nila ang looban, ginamit ni Amihan ang kanyang kapangyarihan sa hangin upang maramdaman ang direksyon at galaw ng hangin, gabay sa kung saan sila patungo. Biglang may nagtanong sa likod nila, anong ginagawa niyong tatlo dito? Nagulat sila, pero agad namang sumagot si Malaya, may tikbalang sa labas, kaya kami ay Hindi pa natatapos ang kanyang pagsagot, biglang umatake ang kalaban. Dahil dito, napilitan silang dumipensa, at sa lakas ni Malaya, mabilis niyang napataob ang kalaban, saka ito itinago sa isang sulok. Sa isang madilim na kwarto sa loob ng kuweba, natagpuan nila ang ilang mga kabataan na nakakulong. Mabilis na lumapit si Sinag, at ang kanyang malasakit ay bumalot sa mga bata habang tinutunaw niya ang kadena gamit ang kanyang kapangyarihan. "Halika, mga bata. Sumunod kayo sa amin," sabi ni Sinag, at sa kanyang banayad na boses, naging madali ang pagpapasunod sa mga bata. Ngunit bago sila tuluyang makaalis, biglang may batang humatak sa hood ni Sinag. "Sandali po, may naiwan pa po. Nandoon pa ang kapatid ko at ang iba pang kalaro namin," sabi ng bata, tila nagmamakaawa. Napatingin si Amihan sa paligid, ilang bata na nga ba ang nawawala rito? Napailing si Malaya, mukhang iba-iba ang pinanggalingan ng mga batang ito. Kung marami pa, bakit hindi ito napansin ng mga otoridad? Saglit silang nagtinginan bago nagdesisyon si Amihan. "Sige, ate, mauna na kayo ni Malaya. Ako na bahala sa ibang mga bata," sabi niya ng buong tapang. Ngunit tumutol si Sinag, "Hindi, Amihan. Malaya, samahan mo si Amihan. Ako na ang maghahatid palabas sa mga bata na ito. Mag-ingat kayo." Walang nagawa si Amihan kundi sundin ang kanyang ate. Nag-abot si Malaya ng kamao para sa isang fist bump kay Sinag, na tinugunan naman ito bago sila maghiwa-hiwalay ng landas. Si Amihan at Malaya ay tumungo sa mas kaloob-loobang bahagi ng kuweba, patungo kung saan nila inaasahang matatagpuan ang iba pang mga bata. Ngunit pagdating doon, nakita nila ang isang altar at mga simbolo ng kadiliman, isang sambahan ng itim na mahika. Sa paligid ng altar, may mga kalalakihan sa loob ng mga bakal na haula, na tila pinaghaharian ng itim na usok na lumalabas mula sa kanilang mga mata. "Mukhang nilalamon sila ng itim na usok," sabi ni Malaya, nanginginig ang boses sa pagkasuklam at pag-aalala. Nagpalitan ng tingin sina Amihan at Malaya. "Mapapalaban na tayo. Handa ka na ba?" tanong ni Amihan habang inaayos ang hawak sa kanyang sandata. Bago pa makapagsalita si Malaya, biglang bumukas ang mga mata ng mga kalalakihan sa haula, at sa isang iglap, naging mabangis silang aswang na sabay-sabay sumugod sa kanila. Walang nagawa ang dalawa kundi gumamit ng kapangyarihan. Si Amihan ay nagpaikot ng hangin upang itaboy ang mga kalaban, samantalang si Malaya ay pilit na iniwasan ang paggamit ng kidlat upang hindi makapinsala ng lubusan. "Malaya, tao pa rin sila. Huwag mong puruhan," sabi ni Amihan.
Tumango si Malaya at ipinagpatuloy ang pag-iwas sa paggamit ng kanyang elektrisidad. Sa kabilang dulo ng kuweba, lumitaw ang isang malaki at mabangis na halimaw. Ang katawan nito'y tila binuo ng mga bato at putik, ang mga mata ay nagliliyab sa galit. Napaatras si Malaya. Amihan, nasa loob tayo ng kuweba. Baka gumuho ito pag hindi tayo nag-ingat. Hindi sumagot si Amihan, ngunit tumango siya sa ideya ni Malaya. Hindi natin siya dapat labanan dito. Umatras tayo. Lumusot tayo sa likuran, sabi ni Amihan, at sabay silang tumakbo, sinisikap na malagpasan ang halimaw ng hindi nahahalata. Matapos nilang makapasok sa loob ng kwarto ay agad nilang natanaw ang mga batang nakakulong. Ngunit bago sila makalapit, isang matandang babae, ang tinutukoy ng tikbalang, ang lumabas mula sa anino at hinarap sila. Sino kayo? Ang matalim na tanong ng matanda, ang mga mata nito'y puno ng galit at paghihinala. Napadaan lamang po. Para sunduin ang mga bata, sabi ni Malaya, tila walang bahid ng takot. Napatingin si Amihan kay Malaya at napatawa ng mahina, napapailing sa pagkabigla ng sagot ni Malaya. Ganoon ba? Sige, eto sila, tugon ng matanda, na may ngiting puno ng panlilinlang. Nang malapit na si Malaya, biglang umatake ang matanda gamit ang kanyang magic wand na naglabas ng itim na kapangyarihan. Napaurong si Malaya at napatalon paatras, na ikinatawa ni Amihan. Ayan! Kala mo madadaan mo siya sa ganda ng pakiusap, ha? Biro ni Amihan, sabay ngiti. Akala ko makakalusot, eh, sagot ni Malaya, ngumingisi rin. Agad na sinugod ni Amihan ang matanda, at naganap ang isang matinding bakbakan habang si Malaya ay nagmamadaling lumapit sa mga batang nakakulong. Pinakawalan niya ang dalawang bata, binuhat ang mga ito at tinawag si Amihan. Amihan! Tatakbo na ako, bitbit ang dalawang bata. May isa pang natitira, sigaw ni Malaya bago tumakbo papalabas. Si Amihan naman ay nagbigay ng isang malakas na atake sa matanda, pagkatapos ay mabilis na kinuha ang huling bata at tumakbo palabas. Takbo na, sigaw ni Amihan. Pagdating sa labas ng kwarto, nakita nila si Malaya na nagmamadaling umiwas sa malaking halimaw na naghihintay sa kanila. Sabay-sabay silang naglakad sa gilid para maiwasan ang atensyon ng halimaw, at nagkasama muli sa dulo ng malawak na bulwagan. Uy, umabot ka, sabi ni Malaya na tila nagbibiro, ngunit halatang abala sa bitbit ng mga bata.
Kala mo ha? Hoy mga bata, karera kami. Suportahan niyo kami ha, ang sabi ni Amihan na may ngiting pilya. Tumango ang mga bata at nagsigawan ng tuwa, nawawala ang lungkot at takot sa kanilang mga mata. Nagaganap ang matinding laban ni Sinag at ng tikbalang laban sa Babaylan Itim, habang ang mga natitirang bata ay nagtatago sa ligtas na lugar na protektado ng tikbalang. Biglang nag-umapaw ang usok at umalingawngaw ang yayanig sa kuweba. Sa isang iglap, lumabas sina Amihan at Malaya, dala ang mga bata, hindi alintana ang nag-aalimpuyos na tingin ng Babaylan Itim sa kanila. Tumalon si Malaya at tinamaan ang ulo ng Babaylan Itim, habang si Amihan ay gumamit ng kanyang kapangyarihan sa hangin upang itulak ito pabalik sa kuweba. Ngunit sa kanilang pagkakatakas, biglang lumitaw ang isang witch na nakasakay sa walis, kasama ang malaking halimaw na unang bumuntot sa kanila mula sa kuweba. Ano yang bitbit nyo maliban sa mga bata? Sigaw ni Sinag, nakahanda ang kamay na tila magpapasabog ng apoy. Ayaw kaming tantanan. Hindi namin sila malabanan ng buhat ang mga bata, sagot ni Amihan, humihingal. Doon, doon nyo ilagay ang mga bata. Protektado sila ng tikbalang sa lugar na iyon, sabi ni Sinag. Sa puntong iyon, sumigaw ang tikbalang, Trixia. Nandito ka nga. Napalingon ang isa sa mga batang babae at napangiti, Tikbi, kitang-kita ang tuwa sa kanyang mga mata. Agad na kinuha ng tikbalang ang mga bata at inilagay sila sa isang dam na ginawa niyang pananggalang. Ngumiti si Malaya, pinaputok ang mga kamao at halatang sabik sa laban. Sa wakas, wala na akong bitbit. Pwede ko nang ilabas ang buong puwersa ko. Akin yang halimaw, kayo na sa iba. Akin ang matandang witch, sabi ni Amihan, may determinasyon sa boses. Akin yang gurang na babaylan itim, sabi ni Sinag, ang mga mata ay nag-aalab sa galit.
You kissed me goodbye, baby, please hold me tight. I know I was wrong to walk out of my life. You held me so close.